Guys, tingnan nyo, oh, maulan ang panahon. Maulan ang panahon. Update ko kayo sa aking mga alaga. Yan. Lagyan ho natin ng net paikot ang ating buong bakod para hindi sila makalabas. Hmm. Gagala-gala. Update ko nga pala kayo guys dito sa aking bagong anak na sisiw. Ah, bagong pisa pala. Este. Ayun. Medyo kukunti ang napisa guys. Iniwan kasi ng nanay nung may mga napisa, hindi nagsabay-sabay. Kaya inilagay ko sa incubator ang iba. Ang ating mga sisiw nandun sa kabilang gilid. Hmm. Then meron tayo dito nangingitlog guys. Doon. Dalawa. Then meron tayo dito guys. Nangingitlog din. Nako. Nabala nitong isa oh. Pero itlog yan ito. Guys. Meron tayo dito. Ay, madilim. Madilim, madilim. Ating itlogan. Uh. Nating nalimlim doon sa likod. Ito. Para hindi makakalabas ang ating mga manok. Lagyan natin, paikot dun. May net yan, may net. Ikot dun, dun. Sa likod pa dun. Para paikot-ikot lang sila guys dito. Ah, aray ko. Medyo maputik na, gawa tag-ulan. Nako. Ang ating isda. Sa December twenty, ang ating harvest nito. December twenty. Asola.
Hiwa-hiwalay na mga pato, hindi na sila nagsasama-sama guys ngayon. Hindi tulad ng dati. Ating mga kalapating ko. Malapit-lapit na rin to. Maghahanap na ng itlogan to. Malapit-lapit na mga itlog. No, gusto nang kumain. Yan, nag-aaway-away na. Yan, pag-iwa-hiwalayin. Hmm. Medyo naglalapitan ng iba, oh. Kalapati natin. May kisaliin dyan mamaya. Yan, oh, naglalap lalapitan na sila. Atin dito sa malayo-layo. Hmm. Naaway yung mga sisiw. Itik natin. Nandun. Kabila. Hmm. Makuha ka tayong konting mais para ano, yung iba ay mga busog eh. Hmm. Lugar natin dito. Ah. Nandun yung kabila. Kuha tayong mais. Feeds kaya, feeds. Feeds muna. Para hmm. Lalapitan na lang yan. Talagang iba, oh, hindi naiinglit. Busog eh. Feeds tayo, feeds.
Yung iba talagang dinalapit guys. Mga busog pa yun. Ang ating maliit na ano, oh, nakikipagsabayan, oh. Ating sis sisiw na ano, bibi. Ang kalapati natin, oh. Ang kubo ng ating manok dun sa kaitlugan nila sa likod. Yan. Lalapitan na. Yung iba. Iba nandun pa din. Naku, walang pakialam sa mundo. Yung iba naman nalimlim. Kaya hindi yun maalis. Ilan pa ba ito nandito? Oh, ang laki ng ating bar. Ba't kaya ganito to? Namamatay. Ang pangit ng ating kuha ng video guys. At papatay-patay. Para magkaroon ng energy. Hindi natin sila ng mais. Ano ba yan? Yung iba, talagang di lumapit eh. Hmm. Nandun pa din. Hmm. Nalimlim oh, walang pakialam sa mundo. Yung nalimlim natin sa ilalim guys. Kita nyo ba? Yan. Na, kakain sila dun oh, yung mga yun. Ito, nakapagpakain tayo dito kanina. Merienda tayo. Ngayon eh, palis kasi ako kaya papakain ako. Hmm. Lalabsawang guys. Papakain na ako. Palis ako eh.
Dito sa kabila guys, laging busog to. Gawa nasolar ba naman? Yung lagi kinakain eh. Pero agisan natin to. Kahit konti lang, tama, hindi kakain guys, oh. Tamlay sila. Saka may na kumain pagka nag-uulan. Hindi sana tayo magpapakain, kaso baka naman ano, kaya papakainin natin ng konti at baka masanay sila ng ganun lang. Itong, oh, ano ka? Kagulo guys, oh. Namutak na dito, ulan kasi ng ulan eh. Ito, medyo busog pa din, oh. Tayo-tayo lang, oh. Kaya may asola eh. Isa naman, bira kumain ng asola yun nandun sa kabila natin. Grower nga ang pakain pala natin guys. Tapos, two weeks before uh, mag-harvest tayo, saka natin i-finisher. Hmm. Lagyan natin ang ating ating asola eh. Hmm. Parang walang kahumpay-humpay oh. Pagkatapos ng feeds nila, naghahagip sila oh. Kung ano naman makakain na iba. Tapos, siyempre, liligo sila doon. Uulan na nga pala guys. Lapit ng umulan eh. Yung manok natin, kumaykay ng kumaykay. Siyempre, manok yan eh. Kalapati na natin oh. Oh. Dito naman guys, sa liguan nila, yung overflow natin. Galing dito sa pond, dito napunta. Ngayon sa overflow, may mga nalalaglag na asola saka mga feeds. Eh, yun ang kinakain nila. Mga nalalaglag. Medyo tamad ngayon maligo ang mga pato natin eh. Sige guys, update ko kayo sa sunod. Thank you.